In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, sa ano ko nga ihahambing ang mga tao ngayon? At ano ang nakakatulad nila? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumasayaw. Nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumangis, sapagkat naparito si Juan Bautista na nag-aayuno at hindi uminom ng alak. At sinasabi ninyo, inaalihan siya ng demonyo. Naparito naman ang anak ng tao na kumakain at umiinom tulad ng iba, at sinasabi ninyo, masdan ninyo ang taong ito, matakaw at naglalasing, kaibigan ng mga publikano at ng mga makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang matuwid sa pamamagitan ng kanyang mga anak. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Unong Korinto at sa mabuting balita sa Lucas. Ipinapakita ni Jesus ang kabalintunaan ng mga tao sa kanilang paghusga. Ang mensahe ay tungkol sa hindi makatarungan paghusga at kahinaan ng tao sa pag-unawa sa tunay na mensahe ng Diyos. Binanggit ni Jesus si Juan Bautista na nag-aayuno at hindi umiinom ng alak, at sinasabing inaalihan siya ng demonyo. Samantalang ang anak ng tao na si Jesus mismo ay kumakain at uminom tulad ng iba, at tinawag naman siyang matakaw at kaibigan ng mga makasalanan. Sa dalawang sitwasyon, ang paghusga ng tao ay tila hindi batay sa katotohanan, kundi sa kanilang sariling pagkiling at prehuisyo.
Ang ating refleksyon dito bilang mga Katoliko ay isang paalaala na maging maingat sa paghusga sa ating kapwa. Madalas, madaling magbigay ng opinyon o husga base sa ating limitadong pag-unawa. Subalit, hinahamon tayo ni Jesus na tingnan ang karunungan ng Diyos na napapatunayang matuwid sa pamamagitan ng kanyang mga anak. Ibig sabihin, ang tunay na pag-unawa at paghuhusga ay nagmumula sa Diyos at hindi sa tao. Hinahamon tayo na magpakumbaba at maging bukas ang puso, isipan sa tunay na mensahe ng Panginoon at hindi basta-basta maghusga base sa ating nakikita o naririnig lamang. Sa unang pagbasa sa binigyan diin ni San Pablo ang kahalagahan ng pag-ibig bilang pinakadakilang loob ng Diyos. Ayon kay San Pablo, kahit anong kahusayan o talento ang mayroon tayo, maging ito man ay ang kakayahan sa pagsasalita, propesiya o pananampalataya na kayang magpalipat ng bundok, kung wala tayong pag-ibig, tayo ay walang kabuluhan. Ang pag-ibig ang nagbibigay kahulugan sa lahat ng ating ginagawa. Inilalarawan din ni San Pablo ang katangian ng tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig ay matiisin, mabait, hindi naiinggit, hindi nagmamalaki, hindi bastos, hindi naghahangad ng sarili, hindi madaling magalit, at hindi nag-iingat ng sama ng loob. Ang pag-ibig ay hindi natutuwa sa kasamaan, kundi natutuwa sa katotohanan. Ang pag-ibig ay nagdadala ng pag-asa, nagpapasensya, at nagtitiis hanggang wakas. Bilang mga Romano Katoliko, ang pagbasa ay nag-aanyaya sa atin na gawing sentro ng ating buhay Ang pag-ibig, pag-ibig na hindi makasarili, kundi nag-aalay ng sarili para sa kapwa, tulad ng pag-ibig ni Kristo para sa atin. Ang tunay na kaloob ng Espiritu Santo ay nakikita sa ating kakayahang magmahal ng walang pasubali sa kabila ng anumang kapintasan at kakulangan ng ating kapwa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagninilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!